Dito po tayo sa pwesto ni Kuya Amang at ni Ate Mina. Wala si Ate Mina, si kailangan dito. Alamin po natin yung kanyang asking price ng kanyang sitaw, siling panigang, patola, pipinong puti, at ampalaya. Ayan po, napakaputi ni Madam Kay at medyo pumapayat na po siya, slim na po. Haggard pa raw siya niyan.
Haggard.
Good morning, Madam Kay. Wala yata si Ate Mena natin.
Umihi po.
Ah, humilang. Madam Kay, anong ano to? Anong sitaw to?
Bulacan po.
Parehong Bulacan lahat yan?
Ayun po, Negro Star.
Itong Bulacan White muna, magkano? Asking price.
Eh, isandaan.
Sandaan. Eh, yung Negro Star,
Negros, isandaan din po.
mura, napakamura yata. Ma- Maiksi lang siya, no?
Sige, bigay mo.
Maiksi lang siya.
Opo.
Kaya mura.
Ito po yung mga malalakas namin.
Ayun, itong malalakas, itong mahahaba. Eh, yung mahaba natin negro,
Eh, ang turing po namin dyan eh, one forty, one thirty.
one forty.
Sige, bigay mo na.
Sa, sa Bulacan, ganun din. Yan. Kasi isa sa mahal na gulay natin ngayon ay ang ating gulay. Yan. Anong ampalaya yan?
Galaxy po.
Galaxy. Yung Galaxy natin magkano ngayon? Asking price.
seventy.
seventy, seven hundred. Medyo mahal din. Ampalaya, sitaw, mahal ngayon eh. Ayun, patola natin paligpit.
forty.
forty, four hundred per bundle. Yung pipinong puti,
Yung good po, thirty-five.
thirty-five yung good.
Okay na?
Yan.
Mas malaki. Kailangan mas malaki.
<laughs> forty-five.
Ayan, yung Taiwan, medyo bumaba na talaga. forty-five, four hundred fifty.
Mataas pa yun eh, one fifty nga dapat ang
Medyo, med-, medyo bumaba lalo yung Taiwan, ano?
Opo.
Eh, yung ano natin, yung gabi.
Gabi po, forty-eight.
forty-eight, yan. Ang bumaba naman po itong, ano, Taiwan Sea. Ayan, oh.
Kano ba ate Aal?
Okay.
Kuya Jason, magkano ba ano mo sa Negro?
Okay, thank you. Ayan. Wala si Ate Mel, eh, papashoutout din sa ano natin eh. Okay, bye-bye.
Bye-bye, thank you.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat ng ating mga kapalengke dyan, sa ating mga kagulay, sa ating mga kaibigan masisipag na farmers, and of course sa lahat ng ating mga kapwa Cabanatueños. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City.
Ngayon po ay March sixth, araw po ng Wednesday. Isang napakainit na araw na naman po ang gagawin natin pagtatanong ng mga asking price sa mga kasamahang kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro. Dito po sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ulit ako sa ating mga kasamahan sa Kadora, sa Kadoro upang alamin ang kanilang mga asking price. Tandaan niyo po, ang tinatanong po natin yung turing lang o asking price ng kanilang mga gulay. Hindi pa po yan ang final prices. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke, please don't forget to subscribe sa ating channel para po naka-update po tayo sa lahat ng mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Kaya tara, let's pindutin na po natin ang subscribe button at samahan niyo na po ang mag-update. Muli po, ito po ang inyong kasama na lagi nag-update, ang inyong kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Speaking of man- mais po tayo, ang mais king po natin to, ang Mister Mais natin, walang iba kundi si Kuya Marco. Araw-araw po kung kailangan nyo ng mais na dilaw, puti, sa kanya muna po tayo magtatanong dahil siya po lagi ang pinakamaraming supply ng mais dito sa ating baksakan. Ayan po. Good morning, Kuya Marco. Ayan po si Sir Marco. Kuya Marco, magkano dilaw natin ngayon asking price?
two forty.
two forty. Wala tayong puti?
Wala eh.
Wala, two forty lang po. Pero napakadami po niyang mais na dilaw. Quality and good na mais na dilaw. Yan, salamat. Dito naman po tayo sa magkaibigan na Madam Sweet at Madam Rosa. Yan. Madam Sweet, magkano na itong sigarilyas natin? Medyo umangat na siya, no? Dati nasa thirty, forty, fifty. Ngayon tumataas uli siya. Sigarilyas, umaangat ang presyo. Ay, anong talong to? Mucho? Magkano yung mucho natin ngayon?
Para magkano yung mucho mo?
Ay, Rosa, magkano yung mucho natin? thirty. Mucho. Marami kaya napupuna ko, lagi ka maraming sibuyas. Magkano yan?
four thirty po.
four thirty. Medyo umangat na rin itong ano, itong sibuyas. Itong ano natin, ah, kamatis. two five. Yan. Yan talaga umangat na, na yung kamatis natin, two five. Salamat.
Model po. Di ba babaksak yan? Model po siya ng haligi ng kahoy dito.
Model ng haligi ng tahanan.
Yun, ganun sana. Dito, alamin natin yung presyo ng sinibuyas ni Madam Ana Lu. Good morning, Madam Ana. Ana, magkano itong ating ano, sinibuyas? one three, medyo maangat din. Eh, yung luya natin good na good.
sixty-five po yun.
sixty-five, yan. Tapos yung galyang natin na pula, forty-five sa puti.
forty-five.
Mas mahal talaga yung pula. Yan. Salamat, Madam Ana Lu. Good morning, boss. Napuna ko, ang dami mong magagandang gulay bagya. Boss, magkano ngayon yung ating ano, gulay re- repolyo? Asking ko eh.
Dante, two fifty.
two hundred fifty sa carrots.
eight hundred.
eight hundred sa patatas.
eight fifty.
eight fifty.
one seventy.
one fifty, ah, one seventy sa yote. Sa celery.
Opo. Celery po, eighty.
eighty. Available pa ba?
Ay, hindi na po.
Ah, hindi na. Ayan, ayan, nagsasabi ng totoo. Single, ah, hindi na single. Hindi na available.
Eh, siyempre, siyempre, idol ko kay Dante ko eh.
Uh, yun. <laughs> Nadamay pa ako. <laughs> Salamat.
Masipag na kuha niyan. Kuya Dante ko na yan.
Okay. Salamat po. Daanan po natin si yung, yung, yung ano paborito mo.
Ay, dalaga, yung dalaga natin.
Yan. Si Madam Ella. Ayan. Wala na yung sibuyas niya dito. Na, na, nalaos na. Nakita ko, nasilip ko yung F B nito. Eh. Nako.
Ay, laing. Ayan o.
Nakakaya pala ano to. Nakakaya kung makikisama ko. Kailangan pala dito eh. Ah, ano kaya, medyo may dating ka dito. Ma'am Ella, magkano sampalok natin?
two hundred.
two hundred. Sampalok. Ay, sampalok itong ano, langka.
forty.
forty itong laing.
thirty.
thirty, napakamura. Kaya si, sinabi ko po nakakaya, medyo, ano bang tawag doon? Kasi yung ano siya, yung mataas, sa, mataas yung kinalalagyan niya sa lipunan, yung, ma, yung, ano, ano bang tawag doon, Madam Ella?
Oh?
Di ko ma-explain eh.
Ano ba yun?
Magarbo yung pamumuhay niya. Nakakaya naman kung medyo didikit tayo, yon.
Di naman po.
Simple, simple lang ba yung nakita ko sa F B?
Opo, simple lang.
Almusal, parang ano, breakfast ng five star.
Grabe sa five star.
Oo. Limang, pat, limang putahe, isang plato, napakaganda ng, ng ano.
Sana pong nai-
Bilib talaga sa'yo, kaya idol kita talaga, Madam Ella. Isang mabait, masipag, at mayaman natin sa Kadora.
Hindi po ah. <laughs> Baka maniwala sila, hindi totoo yun.
Yeah. Wow, napakarami ng gulay ng aking Ate Mila. Oh. Sultan, bonitong ampalaya,
Oo, palitan mo muna ako. Isa si Mare.
kamatis, kagaganda ng sultan nyo.
Isa dito, isa doon.
Kaibigan, magkano yung sultan mo kagaganda?
Ah, Sultan po, ang natuloy po kanina is ninety.
Kagag kagaganda, no? Saan galing sultan mo? Ang dami.
Ngay, sa Bongabong po, ngayon, natuloy na lang sa eighty-five.
Bongabong.
Ileo!
Yan, bumababa talaga. Eh, yung ano natin, yung bonito?
Bonito po, seventy.
seventy. Ito malalaki mong kamatis, magkano ngayon? Ano?
twenty-two po natuloy.
Oh, twenty-two. Medyo mababa ngayon.
Eh, re, isa na lang. fifty-five na lang. Hindi eh.
Dito kay Ate Abel, nakakainganyo talagang tanongin yung asking price. Kasi makikita mo, nakabuyang-yang lahat ng kanyang mga gulay. Oh. Kaya kailangan talagang ma-update natin. Alamin natin yung mga dahon ng sili. No? Good morning, Ate Abel. Ate Abel, magkano itong ganito natin ngayon?
fifty po asking.
fifty. Eh, yung papayang hilaw natin?
Kaya po natin ayan. eleven ang
eleven ang asking. Sa patolang kinis?
Inis po, twenty-five ang asking.
twenty-five. Patolang kinis, tapos patolang palikpik.
Palipik po yan, forty asking.
forty asking. Ano itong upo mo dito?
Yan po, matandang puno.
Matandang puno, magkano po? fifteen, yan. Maraming salamat, Ate Abel. Hmm. Madalas po natin siyang na-update kasi nga may, marami din siyang gulay. At kung ano yung asking niya, siyempre, ganun din sa iba. Ay, Dorosel, anong talong yon? Magkano si Mocho ngayon? thirty. Ay, yung pipinong bakla mo? forty.
Ako na yung box namin yan.
Yan. Madam Rosel. Ang aking idol dito sa Baksakan. Dito sa friend ko may Taiwan. Best friend, magkano yung Taiwan natin ngayon? Magkano? six hundred. Nagsasabi ng totoo ngayon? May, meron pang may kalabit pa. Ayan, meron ka palang ano. Yung siling, yung siling panigang mo.
Eh, six hundred, five fifty.
six hundred, five fifty. Tapos, anong, anong variety yung talong mo?
Mucho.
Magkano si Mucho?
thirty-five.
thirty-five. Andi dito pala yung suki mong mayaman at mabait, si Boss Dennis. Ay, milyonarya ba to?
Ito, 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 milyonarya.
Kamag-anak yan ni Pito, Ma Pipito Manaloto.
Kaya, kaya yaman pala ng suki mo, milyonarya, milyonaryo. Tapos, tapos ikaw, Pinak, ikaw daw pinakamayaman.
Mayamang sa kay Ako, pinaka naghirap dahil sa mga mangungutang na ayaw nang magbayad.
Nagira. Ah. Ay,
Shout out!
Shout out mo yung mga ayaw magbayad.
ayaw magbayad.
O shout out mo. Oh, mapapanood yan. Isa isa siran.
Ah. Ay, kaganda naman talaga na nasa likod, mga idol ko.
Shout out mo nga.
Sa sinasabi ni Ate Dory, biyahero yun ng Marikina.
Ayun! Yeah. Nananawagan, oh.
Ako sino?
Ayun. Alamin natin ngayon yung presyo ng kalamansi. Ito, bumababa. Tignan natin kung may pagtinag o bumaba pa. Good na kalamansi. Oh. Hey, Sir Esmond. Sir Esmond, magkano yung good natin ngayon? Oh, mababa po. Talagang mababa yung kalamansi natin. nine hundred. Dito, maraming upo kay Ate Bunso. Ate Bunso, ano ito mga upo mo? Balag ba to? Gapang, magkano yung gapang natin? Ha? fifteen. Eh, yung ganyan, maliliit. Gapang din yan. O, two hundred fifty. Napakarami mo upo yata ngayon. Parating pala yung mga gulay mo. Okay, salamat. Dito sa best friend ko, alamin natin tong kanyang local na sibuyas na medium, pati yung sibuyas na malaki. Best friend, yung ganito medium, magkano?
Medium two sixty, yung malaki two seventy.
two sixty. two seventy.
Oh, yan.
Itong kamote puti ba to dilaw?
Ay, dilaw.
Dilaw, magkatong dilaw?
twenty-five.
twenty-five ito.
Yun, ube, twenty-five rin.
twenty-five ito malaking dilaw.
twenty-eight.
twenty-eight sa puso mong pagmahal.
Puso ng saging, fifteen.
fifteen sa sampalok.
Sampalok, twenty-two.
twenty-two sa ano natin, luya maganda.
Ay, luya, sixty.
Yan, medyo nakita ko, medyo malakas-lakas na itong kaibigan ko. Kaya lang, wag masyado, wag masyado nagpapagod.
Oh, malaki na rin ang ano. Quezon, gawin mo ngang thirty.
Napakadami pa rin ano, kamatis. Oh.
Oo. Pero matulin.
Oh, magkano nga yung kamatis?
twenty-five ata sila yung
Oh, oh nga, twenty-five.
yung kamatis ko.
Oh.
Matulin naman.
Angat uli yan, ano. Dito kay Jan. Alamin natin yung presyo ng kanyang talong haba. Tanong natin anong variety sa morado niya, sa domino niyang talong, sa kanyang bonitong ampalaya, sa Taiwan, pati sa panigang. Ayan. Ayan. Good morning, Sir Jan. Sir Jan, anong talong to?
Ah, pumili ka po.
Propelica. <clears throat> Magka <clears throat> oh, twenty-five ang asking price niya.
twenty-five lang po. twenty-five lang.
Ito morado.
Sa Murado po, dito po, twenty twenty lang po.
twenty. Ito sa domino ba to?
Domino, thirty-five lang po.
thirty-five. Eh yung ano, yung ito, bonito.
Yung ganyan po, fifty lang po, fifty.
fifty sa Taiwan mo.
Sa Taiwan po, forty-five lang po.
forty-five. Baba no? Sa siling panigang.
Sili po, fifty fifty lang po yan.
fifty. Yan. Ano yung upo mo? Balag, gapang.
Gapang lang po yan, fifty fifty lang po, fifty fifty.
Magkano yung gapang? fifteen. Meron ka rin kamatis. Magkano yung kamatis?
Kamatis po, twenty-five lang po kamatis.
Yan. Salamat. Ayan o. Ito yung kamatis niya, twenty-five. Maganda naman.
Yung kaibigan ko dito may kalamansi. Magkano yung kalamansi natin ngayon?
nine hundred.
Oh, bumaba, no? Bumaba yung kalamansi. Bababa po ngayon ang ating kamatis. Ah, kalamansi. Napakababa. Pero yung magaganda namang okra. Ano ba to? Pati bayabas.
Meron na sinanadali niya.
Ate Inay, magkano yung bayabas mo?
Bayabas, fifty ang as.
fifty, bumaba din bayabas. Eh, magaganda mong okra.
Ala pa rin.
Pero mag...
Medyo bumaba.
Medyo magkano turing. Apo, nasa eighty, ano ito?
Oo, eighty pa rin ang as.
eighty pa rin, oh. Yan. Medyo mahal talaga yung okra natin. Yan. Okra, sitaw, mahal. Ito yung kay ate, ano, nene. Dito, tanong natin yung ano, isang big piece ng... Madam, magkano isang big piece ng ganito? Ang dami, oh. Magkano isang big piece na ganito? Asking price mo, bigat.
Sandaan na lang po dyan.
Ah, sandaan, nagmura, ano? Sandaan na lang po.
Sa malalaki pa, one twenty.
Ayun, sa malalaki ang one twenty yun doon. Ito. Sa maliliit, sandaan. Yun. Dito kay Rose, tanong natin. May puti ba kayo? Wala, walang puti. Puro dilaw lang, ano? Maya-maya. Magkano ba, magkano ba ang puti natin ngayon? thirty-three, thirty-four. Yun, thirty-two. thirty-two <clears throat> daw yung puti. Ere, makinis na ubing ube, twenty-seven, two hundred seventy. Dito kay sa pwesto ni Ate Susan, alamin natin kalabasa. Kaya lang ang tao ngayon si Sir eh. Good morning, Sir. Pinalayas mo na ba si Mamita?
Ito may palko ay.
Kala ko pinalayas mo na eh. <laughs> Magkano ngayon yung ano natin, Suprema?
Ito pong big, eighteen.
eighteen. Di pa rin tum ano, tumitinag, di rin bumaba. Ganun pa rin. No? Eh, yung medium?
Ganun pa rin po. Ayan, parehas pa rin. Yung medium naman, seventeen.
seventeen.
So, fifteen yung minor.
fifteen, oo. Ganun pa rin, parehas pa rin. No? Mukhang meron kang ano, ah, uh, sibuyas na ganito, ganyan, puti, local.
Sibuyas.
Mag, magkano?
Opo. Galing sana yung yung pula, four thirty po.
Pula magkano? four thirty. Yung puti, medyo, kung tutusin, mura pa talaga yung ano, yung sibuyas, ano.
two seventy.
Yan. Okay, salamat. Ay, dumadating na yung pinalayas mo. Ayan na.
Alisan ko na. Ere kay Jane. Jane, magkano yung ano natin ngayon? Bakla.
Eh, hinango lang dito yan, kaya bali four fifty.
four fifty.
Hinango lang dito, asking, asking lang, asking lang din, two five.
Hango lang yan. Itong, itong murado. Kanina may mga peche pa dito. Magkano ba ang peche natin ngayon?
Ayan na, one twenty.
one twenty. Eh, mura no? Kanina marami yan. one twenty na lang.
Pag sineswerte, sampo.
Napakamura. Ayun. Mura ngayon ang pechay.
Puro as.
Dito, alamin natin kung anong mais to. Jackie, ano yung mais mo? Puti, dilaw. Dilaw, wala tayong puti. Ano? Magkano yung dilaw mo ngayon? Magkano asking price? twenty-five, yan.
Kuya William, halika na.
Madam Banji, magkano yung super white na bawang mo ngayon? Wala pa rin pagbabago, ano?
Ala, ganun pa rin.
O, yung kanso, ah, magkano?
six thirty.
six thirty. Walang pagbabago po yung presyo ng bawang. Dito ulit tayo kay Magmamani sa nagpapa-update ng araw-araw ng mani. Meron din siyang manggang berat at manggang kalabaw. Saan yung kalabaw?
Ubos na ang manggang kalabaw.
Ay, naubos na ba? Magkano yung nailabas mo yung manggang kalabaw natin ngayon?
seventy, sixty.
Seven, seventy? Napakamura. Itong berat mo ngayon?
Benta natin ngayon, one seventy.
Oh, medyo ano siya, umangat yata ngayon, no? one seventy. Eh, yung mani natin?
Mani natin, one nine.
one nine. one nine isang ano yan, isang sako. Pag per kilo,
seventy-five, seventy.
seventy-five, seventy. Yan. Salamat, boss. Ang pinakapogi nating mga mani.
Sa mga followers ni Boss Dante, oh, seventy na lang.
seventy na lang daw.
Sa Persako, sa followers ni Boss Dante, one eight na lang.
one eight na lang. <laughs> Ilang kilo ba yung per sako?
twenty-eight.
Eh, di ba lagi mo suki ito?
Ah, so ito lagi.
Ayun, good. Very good. Sa Ampalaya. Basta Ampalaya naman, dito tayo kay ano, kay Ate Mirna. Ano.
Gabi lang.
Ito, alanganin, mga ganyan alanganin, magkano? sixty-five seventy. Ito,
Eh, nasa thirty pataas.
thirty. Eh, pero yung good na good natin na mistisa, mistisa ba yan?
Ah, nasa seventy-five.
seventy, yung, mahal talaga yung kalabasa natin ngayon.
Dennis!
At isa pa, yan o, kamatis. Medyo tumataas na yata yung kamatis. Tumamlay uli. Magkano yung kamatis mo? O, two five, twenty-five. Pero kagaganda, no? Tumamlay uli, ah. Akala ko magdediretso na ng angat, eh.
May Sophia doon, no? Kuya din sa iba yung Sophia? Magkano ngayon ang Sophia natin?
thirty-five po as.
thirty-five. Eh, yung ganito natin beans?
Tatlo lang. fifty rin po asking.
fifty. Sa luya? sixty-five. Eh, yung, yun. Yan, Taiwan.
Mama, Teng, bilang niyo ba yan?
Yes. Taiwan, magkano? Ay, ang baba, no? Okay, kuya din, salamat. Yan. Halos pare-parehas na lang. Tinitignan lang natin kung magkano talaga yung mga presyo nila. Hindi naman nagkakalayo, pare-parehas din yung presyo nila. At least meron tayong pagpipilian. Okay, Ma'am Jaga, tanong natin yung ano. Madam Jaga, magkano ngayon itong ano natin ang palaya? Ano ba yan, mistisa?
Palaya. Sisa, oo, kasi ito, yung malalaki namin, seventy-five.
Oo.
Ito naman, binibigay na namin yan hanggang sixty-five.
Oche. Ayan. Kasi yung, oh, may yung maganda-maganda, alam ko, eighty pa eh, no?
Conforme sa itsura. Oo, yung super, super gandang black quality, quality.
Mataas, no? Oo, oh, eighty.
Ayun, ayun, quality, ayan.
Ayan, eighty.
Ayan, basal yan.
Basal. Ganito palang basal, kaganda, oh. Etong beans mo, magkano?
Ay, kaya, kaya din yung beans.
Ah, kaya din ba? Okay. Salamat. <clears throat> Natin yung ano, upo ni Ma'am Cha. Ma'am Cha, yung upo mo ba, balag yun?
Gapang
Magkano yung balag, gapa ngayon?
fifteen po.
fifteen po. Yan. Salamat. Pare-parehas din.
twenty po.
Ngayon, depende na lang po din yan sa pagtawad ng mamimili. Siyempre, pag kayo mamimili, tatawad kayo. Ayan o, dumating na yung okra ni Ate Bunso. Pati meron din yung turo. Oh. Ayan o, turo. Ate Bunso, magkano yung turo mo ngayon? Ha? seventy. O, ang pagbabago, ganun pa rin.
Yan ang matumal.
Eh, yung okra mo?
Yung okra, malaki binaba. sesenta.
eighty?
sesenta, sais.
Ah, sixty. Okay.
Dati eighty.
O, dati eighty, medyo bumaba, sixty ngayon. Bumaba yung okra natin. Sa puti. Dun sa puti ba to? Magkano yung puti natin ngayon? thirty-three. Yeah, may nakita tayo ng puti. Dito lang kay Bunso yan. thirty-three ang puti niya. Dito sa kaibigan Peli ko. Alamin natin yung ano. Ay, kagaganda naman my friend yung ano mo, patola mo. Ikaw ang may pinakamagandang patola ngayon.
Kaya ano yan?
Balik ko.
Kaya Timir na galing.
Kanina?
forty, mare.
Kanina galing yan?
Ate Mir na yan.
Ah, kay Mirna. Magkano yung ice cream price?
Ano lang yung order lang sa akin, rasyon?
Ah, forty-five.
forty-five.
Maganda yan. Ito ang palaya mo, ano to?
Ayan, seventy-five.
Ano ang palaya to? Mistisa. Mistisa. Yung talong mo, anong talong yon?
Ayan, yan yung talong ko. Asking ko forty.
Ay, mucho? Mucho. Sa Sophia mo?
Kuya, three five.
three five. Maraming salamat. Nakakatamad eh, mainit eh, no? Sobrang init. Kaya, kaya pag magpupunta kayo dito sa ating palengke sa Baksakan, magpapayong po kayo at huwag niyong kalimutan magbaon ng tubig o bumili ng tubig. Uminom kayo ng madalas ng tubig. Iwas dehydrate po. Kagaganda ng kamatis ni ano, ni Ate Santa, lalaki oh. Kakikintap, kakikinis oh. Elaine, kaganda ng kamatis niyo. Magkano asking price ng kamatis yung kaganda oh? Kasi yung ganda mo, Elaine, magkano to? Ayan, natin yung sample lang oh. Ayan.
Kita na naman ako dyan, be.
Ayan. Elaine, magkano to, Elaine?
Okay na to.
Magkano, eh, Madam Santa, magkano kaganda ng kamatis mo?
Eh, siyempre, maganda yung nagtitinda.
Oh, ayan. <laughs> Maganda naman tayo. Magkano ba to ngayon?
Lima rito. Ah, sige ha.
Magkano yung asking?
Asking, eh, two.
two five talaga.
Balik ang plastic.
Oh, yan. Saan galing tong kamatis mo? Bongabon? Ah, Gabaldon. Kagaganda. Kaganda din naman talaga din eh. Eh, yung okra mo?
Okra.
Oo.
Eh, wala pang, hindi pa nagbabayad yung kuko.
Pero bumaba yata ang okra eh, no?
Bumaba kahapon, nag-singkwenta pa kami.
Oo, yan. Ngayon, mababa. Ayan.
Ay, teka.
Yan. Wala pa siyang ano sa okra niya. So, check natin yung okra kay ano, kay Lorna. Maga, magaganda pa yung okra niya. Magkano yung okra mo? eighty-five. Sa ano natin, bonito? sixty. Yan. Salamat. Tandaan niyo po ha, ang tinatanong lang natin ay ang kanilang mga asking price o yung pinakaturing nila sa kanilang mga gulay. Hindi pa po yun ang final prices. Depende po yan sa mga mamimili pag bumibili na. Siyempre po, yung mamimili, tumatawad. Ito, pecha yo. Kay Junjun. Quality yung pecha. Wala ka nang hanapin pa kundi kay Junjun din quality yung pecha. Magaganda. Yun, magkano yung pecha natin? O, murang-mura. Sa mustasa, four hundred. Mas mahal yung mustasa. Ito, babatiin ko lang si Ate Bioli. Ate Bioli, good morning. Ay, ano ba yung talong mo na ito?
Ah, mula saan niyo po ba galing? Oh, taga saan po ba kayo, madam? Oh, taga Natividad, nagdadala ng muchong talong. Maganda yung talong niyo. Ah, magkano asking? Asking line to. O, thirty-five. Medyo mura pa rin yung ano natin talong. Eh, nat-, tinatanong lang natin po yung asking price. Salamat, Ate Bioli. Muli po, mga kaibigan, mga kapalengke, kagulay, mga ka-farmers, and of course sa mga kapwa natin kabanateño. Ayan po ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabaksak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Palengke ng Sangitan. Boss, ano bang talong yan? Mucho. Mucho. Ang kaganda naman ng mucho sanggali, no?
Natividad.
Natividad, magkano yung talong natin ngayon? Oh, forty lang, napakamura pa. Tingnan nyo, quality quality, oh. Dito po yan sa may peso ng kay, ano, kay Ma Ate Mayan. Wala si Ate Mayan. Eh, yung ganito natin yung sibuyas.
Ah, thirty.
thirty. Bumababa na, no? Salamat, sir. Ayan po yung magandang talong na nakita ko dito sa bagsak. Okay, salamat.
Wala pa akong parating na talong.
Ayan, marami pa palang parating.
Andiyan na.
Abangan natin yung magaganda pa niyang talong.
Ayun, Bel. Lima.
Pag mangangalakal po tayo, magdala po tayo ng payong at uminom ng maraming tubig. Please don't forget to follow my F B page channel, Palengke ng Sangitan. Ganon din po ang ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Para naka-update po tayo sa lahat ng pabago-bagong presyo o yung mga touring asking price ng mga sakadora dito. Ah. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless po.